Okay guys, kompleto na naman po kami. May rides po ulit po. May rides kami ulit eh, sa Real Quezon. No? Ito na nga pala yung mga ano, gamit. Ay, yung mga gamit.
Napakaangas.
Kaanga. Ah, yan ang dagat. Ay, wala pa. <laughs> Wala ko dagat. Wala. Bubundok pa. <laughs> Hey guys, nandito tayo nga pala sa palengke ng Real Quezon. Ah, sumaglit muna kami dito kasi doon sa mga pagkain, medyo kinulang kami ng kinulang kami ng rekados, kaya kailangan namin dumaan dito sa palengke para makompleto namin.
Bahala ka sa buhay.
Para pagdating namin mamaya dun sa may destination, sa may falls ng Balagbag, naka-ready na po kami. Pag uh, konting prepare na lang. Ayan, time nga pala ngayon na ano na siya, mga mag six na. So sakto lang yung ano namin dating namin. Balagbag po sa Real Quezon.
Hindi, ah, kala ko.
Ito yung pangalawang pool sa likod ko guys, oh. Yung Balagbag. Sobrang taas niya. Ayan, oh. Taas pa. So na guys, nandito na kami sa Balagbag falls. Ayan, oh. Malinaw. Eh, ship.
Yan.
Ship, yan. Ayaw nyo? Hindi sumama.
Yan. Kasi sumama eh. Tignan nyo. Sabi ko sa inyo, sumama kayo eh. Ano
Napaka. Wow, ang sarap. Wow, ang sarap. Wow, ang sarap. Wow, ang sarap. Pero ito'y pamatay lang. Okay. Sarap. Ah, sarap. <laughs> Meron siya nakuha ng alimatok, kung tawagin alimatok. Ah, grabe.
Gigil na gigil ako. Tapang tapang. Ano?
Kinakain niya ng buhay. Hindi ko akalain na
Kinakain Kinakain yan. Alimango, alimango. Nakita mo, alimango, alimango.
Buhay na buhay pa, buhay na
Oh, buhay na buhay. Alimango.
Kainin mo nga eh.
Ito na nga, kinakain ko na nga, oh, kinakain ko na nga. Saan? Kinakain ko na nga, oh. Nakikita mo?
You tried it.
Oo. Oh. Wah! Wah! Wah!
Ay, grabe yun! Kinain na buhay!
Medyo tanghali na kami naligo. Malabo na yung tubig. Pero okay naman. Medyo dawit naman siya. Maganda siya, maganda. Maganda siya. Maganda. Tsaka malalim. Dito pala malalim. Kaso nga lang medyo ano.
You're my sweetest addiction.
Ito na nga pala yung taas ng Balagbag Falls kung saan nanggagaling yung tubig.
You're my strongest inspiration, and I love you.
Pababa dun sa falls na sinasabi nila. Ayan.
It's true, there's no mountain I could not climb as long as you are mine.
Pababa na kami.
And I thank you for being you. I'll be your best friend. I'll be your guide whenever you need me. I'll be by your side.
Kung may nakita kayong
I love you more and more and more each day.
pero huwag nyo na subukan.
I love you more and more and more, more than I can say.